Kaya naparami-rami ang aking bili dito kasi mabilis lang bitawan yung pera dito kumpara sa Pilipinas. Kasi medyo mas namumurahan ako mamili dito kaysa sa Pilipinas. Kasi dati guys, bumili ako sa Pilipinas ay ang hirap kong bitawan yung 300 mag-pair lang na damit. So ayan, kaya dinadamihan ko na ngayon ang pagbili ng mga damit ng aking mga anak sa Pilipinas, eh baka hindi na ako makabili. Charot. <laughs> So makita nyo naman dyan is kung nabili ako ng mga damit ng mga anak ko is yung pair sila, yung same same sila. Buti na lang may mga size na parang malaki at saka size nung bunso ko. Ayan. Ganda yung mga tela niya. Ayan, kaya nagustuhan ko at umorder lang ng marami. Ayan, sunod-sunod yung order ko. So, ayan, may paparating pa. Ayan, hindi pa dumating yung mga iba. Kasi iba-ibang araw ko na order. So, ang gaganda yung tela niya. Ayan. Kaya ako nagbili sa online kasi ayaw ko na yung pupunta dun sa shop mamili. Kasi ang hirap mamili yung size at